Yan! Ah! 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 Di kayo titigil, ah! Ano, ha? Sige! Sumama ka doon! Ano? Ah! Nagpipidyo ka pa talaga, ha? Ano?
Dapat kilala mo ang baril mo. Parang tao lang. Kapag hindi mo kilala, anytime, pwede kang traiduhin niya.
Parang si Jade. Akala ko kakampi, pero hindi pala.
Safety first. Una, dalawang kamay. Lagay mo ng weight distribution. Okay? Tututukan mo ang target dyan. Tight ang hawak, pero hindi stiff. Parang pagmamahal lang. Hindi masyado mahigpit, pero hindi rin masyado maluwag.
Paano kung mabitawan ko?
Isipin mo lang kung para saan mo ito ginagawa. Para kanino. Tutok mo na sa target ngayon, ha? Kapag okay ka na, kalabitin mo na ang gatilyo. Relax, then kalabit.
Kayo lang! Ah! Sige. Ano? Ha? Ano? Ano?
Sige!
Eh! Tawan mo ako!
Try hurting Mookie! Ire-report ko kayo sa principal. Nakita ko yung mga pinaggagawa nyo. Nirecord ko yung livestream nyo. Kaya if I were you, umuwi na kayo. Tigilan nyo na si Mookie!
Umalis na kayo. Alis! Video-video pa.
Mookie, okay ka lang? Nasaktan ka ba?
Parang ang lalayo naman ng mga tama ko. Hindi ata para sa akin to.
<laughs> Unang subok mo lang naman eh. Try tayo ulit. Hmm? Okay. Tandaan mo. Focus. Hmm? Tutok sa target. Isipin mo na iyan ang taong kalaban mo. At kailangan mong protektahan ang sarili mo. Hinga malalim, tutok, kapag ready ka na, kalabit.
Ako na lang
Hit! Good shot!
Handa na ako para sa'yo, Jade. Mumultuhin kita. Babaliwin. Gaya ng ginawa mo sa akin. Hindi ako papalpak. Sisiguraduhin ko na hindi mo ako matatakasan.
Bakit ka ba nangialam? Di ko naman kailangan ng tulong mo.
Concerned lang ako, Mookie. Ayokong masaktan ka.
Pwede ba? Pwede ba, Zane? Tigil-tigilan mo na yung pagiging hero mo. Hindi ako damsel in distress para iligtas mo. Kaya ko yung sarili ko.
Ba't ba lagi kang defensive, Mookie? Lagi mo sinasabi na kaya mo. Pero hindi naman. Ba't di mo ma-admit sa sarili mo na kailangan mo pa rin ng friends? Ng mga kasama? Na hindi mo pa rin kaya mag-isa, Mooks.
Kaya kong mag-isa. At mas gugustuhin kong mag-isa kaysa naman sa mga taong nami-misunderstood lang ako.
Mookie, gets kita? I know you're going through a lot. Kaya nga sana andito lang ako sa tabi mo. Pero parang ayaw mo yata sa akin eh. It seems like you don't trust me. You don't like me enough.
Alam mo kung bakit, Zane? Kasi pakialamero ka. Pinagbabawalan mo ako sa mga gusto kong gawin.
Ayoko mapahama ka, Mookie. Ayoko masaktan ka.
O baka naman kasi gusto mo makita yung Mookie na mahina. Yung Mookie na hindi lumalaban sa'yo. O baka naman kasi gusto mo.
Kasi gusto kita, Mookie. Gusto kita, Mooks. I like you that it hurts seeing you hurting.